Hello, hello, hello mga kagulong. So sa tagal ng panahon ngayon ulit mag-motovlogging. So hulaan nyo mga kagulong kung saan uh, lugar to o saan area. So ayan, papunta tayo kung saan uh, uh, mayroon tayong ipapagawa. So ito guys, so ayan, oops, oops, oops. So tingnan nyo, may mga kamuting driver guys, oh, nandun sa pedestrian. Kaya yung mga estudyante dito na sila tumatawid sa hindi na pedestrian lane. So mga kamuti talaga. So ayan guys, so dapat pagka nasa pedestrian lane na tayo, mag minor, minor, minor na tayo mga kagulong. So ayan, so takbo tayo ulit. So ayan, si uh, ito naman si uh, Kuya. Mayroon na ng bike lane, kaya lang may mga kamote rin na nagpa-park sa bike lane. Kaya tingnan nyo guys si Kuya, hindi na sa bike lane dumadaan, kundi nasa uh, motor lane or uh, sasakyan na siya dumadaan. So ang dami to. Yan oh, kamote pa yan, kamote. Yan, so ang dami talaga mga kamote driver sa Pilipinas mga kagulong. So ayan oh. Yan, yan, yan. So thank you guys. Shout out sa lahat ng mga motovlogging. Ayan. So isa pa to. Ayan oh, nakapark malapit sa pedestrian lane. Oh, ito na naman si Kuya oh. Nandito sa hmm, pag ikaw nasagi dyan Kuya, wala pang helmet. Eh paano naman oh, yan, yan oh. Ang dami talaga mga kamote sa lugar na to. So hulaan nyo na lang mga kagulong kung saan yung lugar na to. So ayan oh, tignan nyo. Si Kuya nakabike, hindi na siya sa bike lane nakakadaan kasi ayan oh, kamote. Ayan, oh.
So, mga Pilipino talaga. Utak Pilipino talaga. Ay, Pilipino rin pala ako. Pero matinong Pilipino. <laughs> Yan. Andito tayo sa gilid mga idol. Pero hindi naman tayo pumapasok dito sa bike lane. Ah, konti lang. Ah. Ah.
So shout out, shout out sa mga motovloggers dyan. Yan. Yan, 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 yan. Oh. So tingnan nyo guys.
Ano ba ito?
So pa ano lang tayo, pasingit-singit lang tayo. So minsan kamote rin tayo, minsan hindi. So yan. So shout out sa mga kamote drivers. Uh, pagka nasa pedestrian lane tayo, mag-minor tayo, then uh, give way sa mga dumadaan. Tapos uh, doon sa mga bike lane, huwag natin paradahan at huwag nating uh, daanan para yung mga nagbabike, safe sila at hindi sila dumadaan sa daanan ng mga four wheels at saka mga motor. So So, yan guys. So, shoutout pa rin sa mga kamote driver, saka mga hindi kamote. Yan. So, shoutout sa mga uh, kagulong dyan. Sila Michi Boy T V, si Arat Go T V. Yan. Gabanes Moto Gear Zone.
Itong nagkaka-traffic eh.
So, malapit ito sa Gabanes Moto Gear Zone.
Whew.
So, kung sino man yung mga bumibili o gustong bumili ng mga helmets, mga Moto Gear, yan. So, yun nga. Ito na guys. So, saan ba tong lugar to? Hulaan nyo na lang guys. So, saan area to? So, yan no. So, ang sarap mag-motovlogging guys. So, dahan-dahan lang, takbong pogi lang sa inyo mga kagulong.